Bili daw ng pagkain. Ang sabi ko, ewan ko lang. Buti pa.
Alright, so guys, what's up, what's up? Good morning. Ayan, oh, hakot kami ni Owen ng kunay, satellite. Yung solar pala. <laughs> Solar guys, yung dala namin, medyo malaki siya. Parang gayero. Dala namin doon sa kunanay sa may globe.
Ano?
Kasi ito yung kasamahan, ano. Ito yung importante doon. Pang sagap ng kunay, energy para magkaroon ng kuryente para mapatakbo yung globe. So yan oh. Medyo malaki to guys. So papunta kami doon, paakyat kami doon sa taas. May mga nauna na, tsaka meron pa sa likod. So marami-rami to. So medyo kwan lang to, alam ko 1,000 lang yung kwan dito, ano, yung bayaran. So tahati na lang kami. Tigpa 500. So yung iba nakarami na, eh magbubuhat ulit sila. Kami pa kwan lang naman to, pasundot-sundot. So kinuha kong extra to si Owen. So substitute kanda kan ano, pamangkin. Okay. So akit na kami. So guys, oh, malaki siya oh. Ayun, oh, mas malaki pa sa yero. Hindi ko lang kung anong sukat na ito. Parang sobrang 1 metro dito. Mahaba siya eh, or 1 metro. Parang 1 metro yata yung taas niyan. Taas yung haba ay parang 2 metro. So yun yung alam ko. Tara, let's go tayo. Okay guys, oh. Medyo umulan kagabi pero hindi ganun kalakasan. Ayan oh, medyo kuwan ay basa-basa yung lupa. So buti na lang hindi ganun kadulasan dito. Kasi sabi nung nag-ulad dun sa bundok ng hayop, ng hayupan nila, eh hindi naman daw madulas. Okay pa rin kasi mahirap yung madulas. Mahirap magbuhat. So second time natin magbuhat dito. At buti nabiyayaan ano. So bira lang naman yung magpabuhat dito ng mga ganito, satellite. Bira lang to. Hingal na ako ah. <laughs> Hindi pa kumakain. Hingal na tayo. Hindi pa tayo kumakain agahan. Right. Warm up pa lang, warm up. So isang buhat lang tayo, hindi na tayo makakadalawa. Gawa ng sobrang dami magbubuhat. Kaunti lang.
Ingat tayo. Kasi sensitive tong kung ano, sensitive tong satellite. Hindi pwedeng mabasag to. Na?
Hindi ko may isang tao kita naghahakot. Wala pang 100 talaga yan.
Kaunti na yun naroon.
Eh yung 25 piraso, eh, 50 tao yun.
Yun lang ang bagay yung naka-stack doon kay Kagawad, yun na yun.
Yun na yun, 56 yun.
Tiya, wala. Ah, batching ko na lang ang wari matitira doon.
Ay, bukas sa mga nagbabalaong kami siguro tira doon.
Kayo nagbaba.
Kami, 10 kami.
Hagot, tutiuin! Opo, ge. Medyo mabato. Ang konti. Naghahangos bulaw na. <coughs> Lapit na tayo. Pag nakadaan tayo sa trangkahan, lapit na yun. Ha? Hindi na sanay. Hindi na sanay magpapawis. Patibayan dito ng tuhod. Ge, dito. Paakyat. Guys, stop over muna kami ni Owen. Medyo habang tumatagal bumibigat. Kasi kahit magaan yung bagay na bubuhatin mo, pag malayo, tapos magaan, eh, lalo bumibigat yan pag tumatagal. So, siguro mga 30 to 40 yung kilo nito. Hindi ko lang sure ah. Estimated lang. 30 to 40. Hindi naman siya abot ng 50 eh. So, medyo maputik yung aking kwan. Naka-kwan tayo. Naka kwan ay sa tsinelas. So, naka-overtake na tayo ng isa. Nandun na yung kwan, malapit na rin tayo. Pagkalipas natin sa trangkahan, doon na tayo. Masisilyapan na natin yung globe. Yung ating madulas na.
Okay, so dito na kami sa trangkahan. Ibig sabihin, malapit na kami. Ayan guys, oh. Ayan na yung globe, oh. Yun oh, silayan ko na. Ayan. So, siguro ang oras ngayon ay 7:38. Kanan, kanan, kanan na, kanan. Uwin, kanan na, kanan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan na yung globe guys, oh. Ayan lang. Mahangin ah. Baka lumabsot sa balikat. Eh, tama lang yan. Medyo dumadapa yung kaunti yung kwan. Ayan guys, yung globe. Lapit na kami. Kaunti na lang. Oh. Nakakapagod. Ang hirap kumita ng pera. Kitang-kita mo, sarap. Katanggal pagod. Pag nakikita mo yung ganda ng nature. Doon tayo sa Malilong bumaba muna. Saglit. Mega hangos aso. Guys, pagod. Halong tumatagal. Bumibigat. Parang sobrang 50 kilos na. Nung una, magaan. Siyempre, malakas pa tayo. Ngayon, pagod na tayo. Bibigat, kapitan mo. Ganda ng tanawin to. Sarap. Ah, preskong hangin. Sariwang hangin. Ito na. Ah, sarap. Marami pa yung nasa likod, guys. Ah, dito na kami. Parang di pinagpawisan. Ah! Ay talaga lang.
Ang pahinga lang namin na dyan, nasa may tubig.
Bagay.
Napakarami ang pamilya.
Tapos may deliver ka pa niyan. Ah, mamaya pa.
Alas 10.
Eh.
Ang lakad lang yung pa, ganyan-ganyan lang baga.
Yan! <laughs>
Eh, hindi persado. Pag persahin mo, ay talagang manga nga.
Tao. Tama lang. Tama-tama yung kamay nyo, mahaba. Parang tulad din yung mahaba. Maganda mahaba. Parang di ka pinagpawisan ah! Hindi na mahaba, wala ang pawis.
Basic lang yan.
Eh, basic lang. Anong tibay talaga? Boss! Boss Black, anong tibay nung iyong partner? Hindi wala pinagpawisan. Eh, ay, sitsu pala yun!
Anak, kaya dyan tuod.
<laughs> Sitsu ang lahi!
Ay, hindi. Ba't di mo kaya dyan tuod?
Ay, lalo na kung tuli. Anong tibay niyan? Eh, halimaw. Sitso, madri kakao tuod na madri kakao nakain. Hindi wala pinagpawisan kahit isang butel. Eh, ano na yan? Lugi kami ay.
Ay, sa kawain nyo? Binot nyo lang? Anong tibay yan? Tibay talaga mataak. <laughs> Wala na din eh. Wala na. Walang tao. Ah, kami na ang sunod. Tara, tara. Dito ang daan namin. Sa tibay naman.
Marami pa doon.
Ang konti ang wari. Ang daming tao.
Ha?
Ang daming nagabot na. Ewan kung kwan. Baliktad, Owen.
Palagay mo na iba dyan, Nel. Mag-iba dyan muna kasi pag to nasagad dito lahat, mahirap sila magpunta doon.
Excuse me, sir. Oh, wag mo i-date. Kapitin mo na. Video ano?
Tuloy yung trabaho.
Pwede mag-video ano?
Baka pwede pa dyan. Oh, tagilid.
Ano?
Oh.
Oh, dandahan. Tay, kuha na daw. Ayos ah. Tali eh.
Eh, para nang taga-bundok.
Tibay!
Eh, mura. Ilipat yan.
Tibay.
Sige po, tanggalin niyo po muna. Tapos mga tali.
Tara.
Ito ba lalagay?
Okay na. Tali eh. Diretso, walang babaan.
Ah, isang baba.
Ang tibay. Isang baba lang.
Mapasok ako.
Tibay, sobrang 1 kilometro eh.
Kailangan boss.
Ano? MWA practice nyo ah. Tuwing alas 4, alas 5. Oo, tabi, tabi. Ah, talagang nagalamutak na ah. Todo na yan. Guys, dun pala sa parting Mindanao, sabi ni Kuya, hindi ko na lang na-record. 13 yung nasira na basag na ay, solar. So, ang halaga ng isa, 50. So, <laughs> bahala na yung contractor nun. Hindi, siyempre, mahirap siguro yung daanan nung papunta dun sa kung ano. So, medyo masakit yon sa contractor. 50, mabasagan ka ng isa. 50 mil. 50K. Tibay! Tibay! Lapit na! Lapit na!
Labas ang katas.
Labas ang katas talaga. Labas ang Emperador, wari.
Labas.
Red Horse.
Red horse gabi.
Ah, Red Horse. Ay, labas. Guys, yun lang ano. Sarap dito. Tara, tara, win. Let's go, let's go. So, kung pala, no? Halos lahat ng globe dito sa Pilipinas lalagyan ng solar. Yun yung target nila.
Ah! Bagong tahi!
Shout out sa mabibilis.
Anong titibay? Naroon na yung mga kwan ay, nauna, sinda Dods. Bagong tahi, bawal!
Ba't pinangunahan ng 1,000, pre?
Ay, awan! Ay, nagbuhat na ng apat. Pang kunwari ako, pang anim, pang lima. Lapit na. Kaunti na, kaunti hakbang na lang. Guys, yun lang ano. So, isang experience no, pagbuhat ng solar dito. Isang history making. Kumbaga eh, hanggang mawala kami dito sa mundo eh kami nagbuhat ng solar dyan. Okay, so isang kwento na lang yan sa mga kaapu-apuhan natin na isa kami sa nagbuhat ng mga pyesa dyan na gagamitin sa globe. Alright, so yun. God bless sa lahat. Ingat. Ingat kami. Beauty. Let's go. Ay, gapi ko? Ah, anong tibay? Ano ata na yun? Nakarots. Bata pa lang. Oh. Nagpipiko na. Ano ito, turista? Maka ma.
Sa, doon na.
Hindi na view, oh. Palaki dun. Din mo pala nadaan yan.
Pag, oh, dito mga 5 minutes. Oh. Para nakikita nila yung yan yung, oo.
Para front view pa lang. Arangkada pa lang ay kuha na.
Lang, nakaalis na ng, oo.
Pagod. Yung stress reliever nila.
Oo. <laughs>
Okay na. Di mo pala nadaan. Kaya pala nakikita ko doon pag naapo kay di nadaan.
Oo.
Mahawan dito. Mas maganda.
Mas maganda dito kaysa sa kabila.
Tsaka yung view pati ay arangkada pala ang ay na yan ah. No?
Yung pang-aakit natin dito.
Oo. Ingat! Kasama mo yung ano ah. Ingat po kayo. Enjoy po. Guys, nag-hiking sila oh. Hiking sila, mga turista. So, dito pinapaakyat ni Kuya. Tara. Guys, sa mga gusto nga palang mag-hiking, ano, kontakin nyo lang si Kuya Ruel. Siya yung tour guide dito sa Mount Malindig. Tsaka dyan sa kabila, sa likod ng Malindig. So, kontakin nyo sa mga mahilig mag-adventure, mga taga-kabila dyan, mga taga Manila, mga iba't ibang lugar na gustong pumunta rito at subukan itong Mount Malindig, ano. So, kontakin nyo lang si Kuya Ruel, ano, or punta lang po kayo dito sa aming barangay, dito sa Sihi. So, message nyo lang po kung medyo malayo para makapagpabook po kayo. Then, kontakin nyo lang po, ano, may interest lang po dito sa ating barangay. So, kaunti lang po yon. Then, si Kuya Ruel na po ang bahala sa inyo mag tour guide. Legit po yan tour guide si Kuya Ruel. Okay po yan. So, ingat sa lahat. God bless. Naroon lang sa taas, doon sa may malapit ng globe yun. Yung mga nauna, kasama ni Kuya Ruel.
Oo.
Mm.
Kaya Buboy! Wow, mayroon ka palang kana, itutura. May nauna doon, magkaiba ba yan?
Ito eh, magkaiba.
Kay Ruel?
Ito eh, matatanda na, nagawa kong tungkod.
Ah, oo. Yan ang isang sekreto pag mag-hiking. Kailangan may tungkod. Oo.
Picture tayo dyan. Samsung.
Maganda at
Ako'y bata pa kaya ako hindi nagatungkod.
maganda at kon ay maganda yung klima, medyo malamig pa. Medyo masarap. Parang kilala ko ito ay. Ga kayo? Ilang araw kayo dyan?
Isa lang.
Ay, isa lang, maganda dyan. Ma-relax.
Yan ang may-ari na rin.
Eh, ha?
Hiking, hiking daw sila eh. Hiking, hiking daw.
Ah, oo. Mag-enjoy kayo dyan. Mag-enjoy. Doon, pinarampa ni Kuya doon ay. Pinasuot ng kwan ay. Ng barbed wire. Para unang entrada ay nakita na nila yung kwan. Pero maganda rin sa taas. Ingat, ingat! Sige po. Ingat, ingat, tropa. Anong tibay ng dalawa? Ah!
Kanina pa sana kami doon sa bandang taas.
Ha?
Kanina pa sana kami. Ay, may naintay ay.
Oh, bakit?
Ay, magpapalit ka rin ayo.
Ah. Ay, sino nga palit?
Andiyan na,
Ah, oo. Ah, basic na basic sa veterano. <laughs> Kailangan daw ilakas mo. Back up. Meron pa doon?
May kilo lang.
Ha? Ay di, wala na yun.
Wala siguro.
Ay, may may-ari na noon. Yun daw ay nagbuhat.